P B B M, pinabibilis ang tulong sa mga apektado ng lindol sa Davao Occidental. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na bilisan ang pag-abot ng tulong sa mga residenteng apektado ng lindol na tumama sa Davao Occidental. Matatandang niyanig ng six point eight magnitude na lindol ang Davao Occidental nitong Biyernes, November seventeen. Sa isang social media post, sinabi ni Pangulong Marcos Junior na aktibong tumutugon ang pamahalaan upang tiyakin ang kaligtasan ng mga mamamayan. Dagdag pa niya, agad na kumilos ang National Disaster Risk Reduction and Management Council habang nakikipag-ugnayan naman ang Civil Defense Regional Offices sa local units upang makapaghatid ng real-time updates. Ayon sa PHIVOLCS, naitala ang sentro ng lindol tatlumpung kilometro sa timog kanluran ng Sarangani, Davao Occidental. Paalala ng ahensya, asahan ang aftershocks at pinsala kaugnay ng naganap na lindol. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.